Way sa Matnog Island. Ewan ko kung narinig nyo na yon. But this one is, ano to, nasa Sorsogon na Bicol. So first time ko din to. So sabi nila maganda raw yung white sand din daw doon at very very clear water. So tingnan natin kung gaano siya kaganda. By the way, meron kami nadaanan na cave na tinuturo ni Kuya. So yun siya. On the way kami doon sa Matnog. So, yan na mga pips. Ito na yung papuntang Matnog Island. So, nakikita ko na yung white sand na sinasabi nila. So, tingnan natin gaano siya kaganda, no? Sige. At totoo nga, na para siyang Boracay pero hindi siya crowded. Talagang very private, exclusive island siya. Ang linaw ng tubig at yung buhangin, white sand siya. Diba ang ganda? O, narinig niyo na ba itong Matnog na to? So puntahan niyo, napakaganda. Look at this clear water here. My God, it's so clear. Look at Giselle, having fun.
Ayaw na nga rin yung umalis eh.
Ayo, Giselle.
The Philippines.
Philippines only. Philippines.
Sorsogon!
Saan kayo ulit?
Sorsogon!
Sorsogon!
Away from Manila!
<laughs> So, ito ang na-miss ko talaga na kukuha ka ng fresh buko. Si Kuya, pinakiusapan ko na bigyan kami ng fresh buko. So, ayun, bibigyan niya ako.
Oh, sige, sige.
Napakatamis daw ng sabaw nito. So, tagal na ako hindi nakakain ito. At to si sister, talaga nilalasap-lasap pa niya tong tamis ng buko. Tamis daw eh. At tingnan mo naman, ang yaman ng Philippines sa isda. Talaga, ang lalaki niya. Kita mo, ang sarap mga huliin. So guys, enjoy kami. Pabalik na kami. So hopefully na nagustuhan niyo to. So ito ang Matnog Island.